Wa mga katangay, lison.
Uy, tatlo. Uy, kalapat to.
Tatlo. Yun, lalaki pala pa to. Uy, lison. Yun, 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 yun. Yun, yun, Christmas tree mga katangay.
Ito mga gusto kong kain mga katangay, yung lumalaban ba? Isang iwa lang para solve.
Tangay, yung kinilaw. Mm, yan na. Inyo na. Ay, kung kulo na. Okay. Kulo na mga katangay. Ayun mga katangay, tingnan nyo mga katangay, tatlong piraso.
Uy, tatlo.
Tatlo mga katangay. Yun o, yun o, yun. Sige pa, meron pa. Oh, ano, tanggal pa ang isa.
Ano na, nakatanggal yung isa.
Dalawa lang pala mga katangay. <laughs> Pantatlo na bira. Yun o.
Yun, good morning mga katangay. Sa mapagpalang araw sa atin lahat. At yan, siyempre, welcome kayo sa ating channel. Maraming salamat sa patuloy na suporta at panonood. Yun, sa araw na ito mga katangay, tigil muna tayo sa pamana. Mangangawil muna tayo. Malabo kasi yung dagat. Kaya, tara, ngawil muna tayo. Yan mga kasama natin guys. Pundak-pundak lang muna tayo mga katangay. Yun, nandito na kami sa spot mga katangay. Mag bira bira kami, mangundak-undak. Yawak pre. Ah. Subok tayo, subok. Pangit nga mo sa ta.
Bababa. Ilang piraso kami niyan?
Siyam.
Siyam.
Hmm.
Puno lang sana. Puro lison.
Sa tay kapon dito, putol-putol daw yung ano niya eh.
Bundak.
Hmm. Yun na, tangay Jack.
Di ba na ka na?
No. <laughs>
Nakarya na mga katangay. Hindi ka pa kinain?
Wala. Yun mga katangay, sinibara na.
Kaling-kaling na yung kaldero.
Yung laman na isang bisugo. Yun, kinain na ng mga katangay. Tingnan natin kung ano itong nahuli ni Tangay Jack. Ano yung Tangay Jack? Oh, yun. Parang, ano tingnan natin? Lison?
Hindi.
Ano?
Bisugo.
Bisugo mo. Ay, hindi. Timbungan. Ayos na rin yan. Ulam na yan.
Abi.
Sa'yo, Tangay Kulot. Wala pa.
Wala pa.
Wala pa kay Tangay Kulot mga katangay. Maya maya pa yan.
Mahuli-huli na po.
Huli-huli pa yung bida nito. Okay, oh. Dalawa na. Ayun.
Wala.
Wala pa rin pala.
Yan mga katangay. May mga kasama tayo, yung mga kapitbahay natin. Taga sa amin din yan.
Bahay mga katangay. Si James Calix.
Si ano yan, si... Ano, si tanongin mo kay Tangay Jack, anong pangalan?
Ano pangalan niya, Tangay Jack?
James Calix.
Ha?
Ilagay natin sa pangalan James Calix.
Ayun. <laughs> Na, nagabundak din mga katangay yung kapitbahay namin. <laughs> Hmm. Yun, sinibara naman si Tangay Jack mga katangay. Pang sabaw. Oing. Twing, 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 twing.
Kulamog.
Ano pa nga?
Yun, kulamog pala, kulamog, kulamog.
Yun, kulamog yung mga tangay. <laughs> Oh, pasok.
Manirang kulamog.
Itatak natin sa pangalan James. James Calex, ito na.
Kagut.
Tres. Yun, sinibara naman daw mga katangay si Tangay Jack.
Eh, yan lang oh.
Malaki.
Yan.
Ah.
Tian mga katangay.
Ah.
Hmm. Ito na lahat ulit, oh. Wala pa yan ha. Maya maya. Yun, sinibara na mga katangay.
Tulingan.
Tulingan. Yun na, ayos.
Tulingan mga katangay.
Tingnan natin mga katangay. Ayun, yun, wala. Ay, tulingan.
Ay, lanuan ni.
Lanuan pala mga katangay.
Ah.
Ano? Lanuan. Sa'yo Tangay Jack.
Oh, tayo mga katangay, bawi kagad no.
Bina, binitawan mo.
Oh, binitawan.
Bitawan mo.
Sili.
Dali mga katangay, lanuan.
Ayan, kainan mga katangay, kisibad. Ano kayang isda to? Liso siguro.
Ano, isda yan.
Gaan na.
Liso na yan, pre.
Oh.
Tian.
Putian.
Oh. Na.
Ayun, putian.
Putian naman mga katangay, oh.
Pandagdag.
Okay.
Hmm. Ang sabaw.
Sabaw na yan. Yun naman mga katangay.
It, itong, itong hinahanap ko mga katangay, yung mabigat-bigat ba?
Sinibara na naman mga katangay.
Ah!
Yun. Ahem, ahem, ahem.
<clears throat>
Parang walang balita kay Tangay Jack ah.
Itong hinahanap ko. Yung mabigat-bigat birahin. Para may thrill ba, thrill. Sarap sa pakiramdam pag mabigat-bigat eh.
Ah, ah, saan ang sa'yo Tangay Jack? Parang walang balita. <clears throat> Yun. Yun, tignan tayo. Dos. Sana makuha ka.
Ah, lison.
Lison na yan, lison. Puno yata, puno ang bundak.
Dalawang piraso.
Yun, dalawa mga katangay, lison.
Uy, tatlo. Uy, kalapato.
Tatlo. Yun, lalaki kalapato. Uy, lison. Yun, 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 yun. Yun, oh, nag-Christmas tree mga katangay.
Ah! <laughs> Eh, Jack.
Yun. Yun, taga Jack. Kuha mo muna taga Jack.
Kunin mo, kunin mo.
Kinagawa ko ang video. Dun. Eh.
Eh.
Kuha mo na.
Oh, yun mo, kalapato, pain natin. Iyan natin mamaya, sabit-sabit pa uwi ba?
Mm.
Ano tayo, Jack?
Opo.
Yun, mga katangay, mag ano muna tayo, magluto muna tayo ng pangulam. Ito yung lutuin natin. Nagkisi-kisi pa. Isang iwan lang, no?
Hmm, sige lang yan.
Para makakain ng maaga. Para maganda yung pangawil natin, tuloy-tuloy. Kinain ng ano mga katangay, oh. Tangigi siguro itong nagkain dito. No?
Hmm.
Putol. Torsilyo, talakitok. At magkilaw tayo mga katangay mamaya. Yung kilawin natin, lanuan. Sarap daw yan kilawin eh. Sabi ni ano, sino yun, nakalimutan ko. Si Loka.
Sila kasi. Sariwang sariwa talagang ulam mga katangay.
Tag isang iwa lang para solve. Mm. Uy.
Hmm. Yun na. May sinibara na mga katangay. Bisugo na naman yata itong kuha ni Tangay Jack. Ha? Sus.
Ah, kalaki.
<laughs> Laki nga.
Big, biglang nagaan.
Timbungan. Bunguton.
Eh.
Lagyan mo dun. Uy, ulam na yan.
Ari.
Tingnan natin ang sinabaw mga katangay kung kulo na. Okay. Kulo na mga katangay. Yun, luto na mga katangay. <laughs> Yan. Kita yan, luto na ano yan. Luto nga pon. Di ba tangay Jack?
Opo.
Oh.
Opo.
Kung di magustuhan.
Sakto na yan.
<laughs>
Yan mga katangay, tirahin natin ito. Mga pangmalakasang pangkilaw ba? Isang ano lang, isang hiwa. Hindi natin mauubos pag ubusin natin, malaki. Yan, ito lang mga katangay. Pwede na yan. Yung sobra, pangulam sa bahay. Mamaya.
Kinilaw.
Huwag natin isali ang balat kasi matigas mga katangay.
Yan, pampalasa ba kinilaw.
Pampagana sa kain ba?
Uh,
Hmm?
maya.
Hmm.
Gigurot-gurot na.
Tanggalin natin to yung ano.
Pula niya.
Ito raw yung ano eh.
Yan.
Ito raw yung naga pakamo. <laughs> Ito yung pakamo sa langgaw.
Suka lang yan. Tanggal yan siya. Okay. Mm. Mm. Yun, sinibara na sa Tangay Jack mga katangay. Ano kaya to? Uy. Ano, lukag?
Kog.
Lukag. Lukag mga katangay.
Alala, alala ko sa ano.
Ulpot. Patlakan. Paslakan. Ito mga katangay, ulpot. So, siyempre, naka-ready na rin si Tangay Kulot para sa kinilaw na lamas. Yan.
Ano na natin baka mahulog.
Mm.
Bad mga katangay kasi bad.
Patlakan siguro ito mga katangay.
Uy, yung puti. Putian na tay.
Putian.
Uy, putian. Lison gamay. Dito na. Dito na ang lison.
Yun na. Lison na mga katangay. Lison. Lagyan natin ng lamas mga katangay. Ang kinilaw. Mm, yan na. Inyo na yan. Yan. Mm. Ganda no. Sarap yan. Paborito yan ni Tangay Jack. Mga Tangay Jack no.
Opo. Ah! Woo! Ito mga gusto kong kain mga katangay, yung lumalaban ba? Malaki-laki ito konti.
Wow.
Huwag ka lang mat basta huwag ka lang matanggal. Pinapangako ko, sampa ka. <laughs>
Ulam na yan.
Muna, tangay Jack. Naka-jack, meron.
Kinain na tayo?
Meron.
Yun, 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 yun.
Ito muna, kay matagal-tagal pa yun.
Lalim pa yun. Ikot-ikot lang tayo mga katangay. Ikot-ikot. Yun, no? Maya tayo dyan ka.
Dalawa.
Yun, dalawa. Habas ng dila ni Tangay Jack.
Uy, dalawa.
Ayun, mga katangay. Tingnan nyo mga katangay. Tatlong piraso.
Uy, tatlo.
Tatlo mga katangay. Yun, oh. Yun, oh, yun. Sige pa, meron pa. Oh, ano, tanggal pa ang isa.
Ala, nakatanggal yung isa.
Yun, nasa Tangay Jack? Tanggal pa ang isa.
Tanggal yung isa mga katangay, sayang. Malaki sana.
Ikot natin ang video kay Tangay Jack. Up! Diyan na Tangay Jack. Oh, lison din, oh, lison.
Ah.
Ah! Uh! Lison din, oh.
Isa na.
Lison.
Ito na, ito na.
Yun na. Uy, tatlo, tatlo. Tatlo. Dalawa lang pala mga katangay. <laughs> Pantatlo ang nagbira. Yun, oh.
Ah.
Okay. Ayos, ayos. Oh, lison, lison. Uy.
Ina.
<laughs> Nanupuan ang kinilaw.
Matanggal mo dyan. Hmm.
Lison. Ay, dyan.
Hmm.
Hindi mo na yata matanggal. Ikot. Up. Balik. Para ito. Tanggal. Up.
Tahan-tahan lang mga anak mo.
Mm. Lison. Up. Okay. Ala, ala. Makabitaw ka pa.
Yun, mga katangay. Yan, luto na yung ulam natin. Sinabaw, tapos yan, kinilaw. Kaya, kain na tayo, Jack.
Matindi na itong bakbakan sa kainan mga katangay.
Kain na tayo mga katangay. Kain na.
Kain, kain.
Nayan itong kinilaw. Paborito.
Ako dito, musin mo lang. Mm.
Ayos. Sabaw.
Thank you, Lord, sa biyaya.
Bahog. Buhos mo na lang.
Mm.
Yan, may bahog mo na lang. Kutsara-kutsara. Tagal maano yan. Yan.
Yan. Yan,
Dito, bahog natin ito mga katangay. Wala ito kutsara-kutsara. Hmm, ano. Piliin natin ng mas malasa. Ang ulo.
Yun, oh.
Hmm.
Kain tayo, mga katangay.
Kain mga katangay.
Wow! Hindi, sabaw.
Kinilaw. Mm.
Tingnan. Hmm, pang restaurant.
Restaurant mga katangay, tanak kinilaw mga katangay. Paborito ng bayan. Hmm. Mga kapitbahay natin. Wala na sila, Jim.
Layo na sila sana.
Mangulpot na yun.
Layo.
Wala na.
Hmm. Para pala kilawin to, parang tangigi.
Hmm. Yan na siya. Hindi pa butuhin ba?
Hmm.
Lambot to.
Kain kayo kain. Kain kayo ng kain.
Yan na. Lakas ng anod.
Ha?
Lakas ng anod.
Malakas. Siguro, kain ka. Siguro.
Yung mga katangay. Kinilaw. Jack, kinilaw, Jack.
Ano? Ano na? Ano?
Yan. Ito. Lapit natin.
Oh, may tira.
Mm. Mm. Sabor. Mm. Mm.
Harap pa sa sariwa.
Alam mo pala.
Sariwa. Hindi na pula ang mata.
Solo di solo.
Nag-ano ko pero mag kuya na. Yan na, siniparan mga katangay.
Oh, nagsama.
Hmm?
Patay na wala.
Puti yan, naguna yan.
Sabal kanina. Yun.
Puti yan. Lison.
Uy, ilang piraso to?
Hmm?
Dalawa.
Wala lison. Lison mga katangay. Lison. No?
Dito.
Oh, talakitok pala. Di pala lison yan. Puti yan.
Dalawa mga katangay, dalawa.
Tangay Jack, sa'yo Tangay Jack.
Agay, agay.
Wala pang pampapay si Tangay Jack.
<laughs> Walang pampapay. <laughs> Walang pampapay.
Wala pang pampapay si Tangay Jack mga katangay. Di ba Tangay Jack?
Meron na, ulpot dyan.
Wala ka pang pampapay. Yun mga katangay, sinibaran si Tangay Jack. Ano kayang isda to? Ano isda Tangay Jack?
Subo yan.
Baka bisugo ah. Nangalabit pa sa akin, binjo daw.
Subo yan.
Ah, puti yan. Puti yan, pre. Eh, bunguton. Timbungan. Nangalabit pa siya eh. Anong isda ang may bungot? Oh, anong isda to? Comment in below, bunguton.
Kambing, nakama, kambing na isda. Kambing na isda yan mga katangay.
Yun oh.
Goat fish.
Panangigi naman mga katangay.
Chamba tayo mga katangay, may pain kami isa. Chamba tayo ng tangigi kung makachamba. Mayroon kami pain isa.
Tangigi lang. Diba, tangigi talaki.
Yun, pauwi na kami mga katangay. Wala, hindi nakachamba.
Yun, nandito na kami mga katangay nakadunggo. At ito yung lahat ng nahuli namin. Ayan. Konti lang mga katangay. Hmm. Guys, paalam na guys.
Guys. Ayun mga katangay, maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin at lalong-lalo na sa pag-skip ng ads. Jack, tangay Jack.
Yun, maraming pong salamat mga katangay.
Ano mga katangay?
Yun, maraming salamat mga katangay. Abang-abang lang po kayo sa aming mga upload. At sana ay magustuhan nyo ang aming mga upload. Marami pong salamat.
Ya, blurred. Yun mga katangay, yan. Hanggang dito na lang tapos ang ating video. Maraming salamat. At hanggang sa muli, kita-kita tayo ulit sa sunod naming video.
Uy, tiyari na yan yan.
Kaya see you next vlog mga katangay. Maraming salamat. God bless. Bye bye.